Spokesperson po ng D O H, si Asec Albert Domingo, sa napaka-importanteng bagay na ito. Asec, sorry to keep you waiting, Asec.
Okay lang po yun, uh, Manong Ted. Uh, good morning and kay D J Chacha rin. Nakikinig rin ako kay Brad at napapa-amen ako sa magandang balita. <laughs>
Oo nga po. Eh. Thank you so much. Sige, so ito na po. Excited kayong kausapin. Go ahead, Cha. Mm.
Yes po. Asec Albert, diretso tayo agad ano, dito nga sa inilabas na memorandum ng Bureau of Quarantine kung saan magkakaroon po ng thorough screening dun sa mga um, hindi lang turista, maging dun sa mga Pinoy na manggagaling dun sa mga bansa na meron ng COVID uh, variant na FLiRT.
Yes.
Tama po ba ito?
Yes, uh, tama yun, uh, D J Cha. No? Yung ating uh, thorough screening, actually walang binago doon sa mga rules. So gusto po natin sabihin sa ating mga kababayan, walang dagdag form, walang mga dagdag na kailangan. Kung ano po yung sinasagutan doon rin sa ating electronic na e-travel uh, app or uh, website, yun pa rin po yun. Ang atin pong uh, sinasabi is mas mataas po yung pagmamatyag ng ating mga quarantine officers and ating hinihiling sa ating mga biyahero, please be honest. Kung ano po talaga yung estado ng inyong kalusugan, pakisagot po na maayos. Kasi hindi na tayo parang noon na I'm sure yung iba kinakabahan, ibig sabihin ba hindi kami makakauwi? Idedete na ba kami sa isang quarantine facility? Hindi po, hindi po. Importante lang pong malaman kung kayo po ay positive man or may sintomas, ibubukod, kakausapin na maayos at papayagan rin makauwi for self-quarantine at home.
Yung binabanggit niyo po yan na e-travel, hindi naman yan nawala. Though sa mga airports natin, kung mapapansin, yung mga temperatures, maging yung mga nag-check nga ng temperatures sa mga taong pumapasok, wala na eh. So ibabalik din po natin yon.
Yes, tama yan, D J Cha. No, uh, yung ating major airports, meron pa rin yan yung mga thermal uh, cameras. Uh, nakikita ko sino may lagnat. Uh, and uh, of course, sabi nga namin sa medisina, the best diagnostic instrument actually are the minds and uh, yung utak at yung mismong senses ng mga doktor at nurse na nakatao dun sa ating istasyon.
Mm-hmm, mm-hmm.
So pag nabasa niyo yung memorandum, yung sinabing stations, actually nagkaroon ng report kanina yung ibang kasamahan natin sa media na dagdag station. So parang hindi naman kami magdadagdag. We are referring to yung mga stations na nandun na sa ating mga seaports and airports. Magkakaroon lang po kung nawala yung thermal scanning, babalik po, and yung ating mga personnel, mas magmamatyag po sila.
Oo, yung sinasabi niyo po na hindi nawala, ire-retain lang or kung nawala man, ibabalik. Kung sakali po na may mga maska na medyo mataas yung temperatures, paano pong magiging siste? Kagaya po ba nung may COVID restric- restrictions pa tayo?
Yan po yung magandang tanong, ha, D J Cha. No? So, ang ating mga taong may simptomas, whether it's a high temperature or kunyari ma-pick up ng ating uh, officers na parang may umuubo-ubo or may nag-chills, Kayo po ay lalapitan ng maayos, kakausapin na maayos, igigilid of course dahil ilalayo dun sa maraming tao. Pero hindi ho tulad nung dati. Nung dati ang lalapit sa inyo naka-P P E. Tapos uh, meron kayong parang uh, area na <laughs> nandun lang kayo na walang lumalapit. Hindi po ganon. Ang COVID nineteen, uh, lalo na tong K P two and K P three na alam natin ay mild, para siyang ubos-sipon. So of course, nakamask yung lalapit sa inyo, bibigyan kayo ng face mask kung wala ho kayong suot. Tapos bibigyan ko kayo ng advice kung anong, tatanungin kayo, kailangan niyo ho ba ng uh, gamot, kailangan niyo ho ba ng konsultasyon. Yun po yung protocol na mangyayari ngayon.
Ah, so wala namang quarantine, hindi naman po sila idedetina sa isang sa, sa ilang lugar, pag-sustain muna doon for ilang days, hindi singhigpit nung COVID restrictions before.
Hindi po, hindi po. Uh, tama po yung sinabi niyo. Hindi siya tulad nung dati na may ambulansya na nakaantay tapos ihahatid na kayo sa T T M F.
Mm.
Hindi ho ganon.
Mm.
Kayo po ay makakauwi sa inyong bahay. Um, kukuha po kayo ng impormasyon, baka kuhanan po kayo ng sample, uh, isaswab lang po, pero hindi po kayo uh, para pang babawalan na makauwi.
So, ah, ASEC, ano yan? Um, ah, parang mandatory dun sa lahat ng magiging mataas yung temperature? Magkakaroon ng swab, ganon, yung test na ginagawa for COVID?
Hindi naman po, uh, so, so ang sabihin natin is sa case to case kasi titingnan namin yung tinatawag ng mga doktor, uh, constellation of symptoms. So kunyari, may makita kaming mataas ang lagnat.
Mm.
Uh, tatanungin namin anong history, saan po ba nanggaling, sino mga nakasalamuha, anong mga ginawa nung nakaraang uh, two days up to uh, two weeks. And then, uh, kasi posible, kung meron tayong lagnat, maraming pwedeng dahilan ng lagnat. Pwedeng COVID nineteen, pwede ring ibang infeksyon. Eh kunyari, kunyari lang, makita ko yung pasyente, kung ako yung nakatayo doon, ay meron siyang sugat, tapos yung sugat niya ay ano pala, bago pa lang. Maaaring dahil doon, kaya medyo mainit-init yung katawan niya. Titignan ko yung temperatura. Kung ang temperature ay uh, thirty-eight point seven, hindi ganun kataas yun, uh, low-grade fever yun. So sasabihin ko, ay baka yung sugat lang yun. And I might, I might request for a swab, pero hindi siya mandatory na automatic isa-swab ka.
Opo. Ah, dito ho kasi, ASEC po, sa Bureau Memorandum ng uh, Bureau of Quarantine, no? Ang sabi po nila dito, in light of this, ito nga pong FLiRT, no, na, na, nauri po ng subvariant na ito. Sabi po dito, no, all stations have been directed to conduct thorough screening at points of entry for arriving visitors originating from countries where COVID FLiRT incidents have been detected. Wala pong specific na mga lugar na binabanggit dito. So, ano ho bang mga countries ang uh, binabantayan po natin po dito na pinag-uusapan po sa memo na ito?
Tama po yan, uh, Manong Ted, no? Walang specific countries na nakasulat. Bagamat alam natin na sa balita, kami na rin mismo yung naghatid at nag-confirm, no, na for example, ang uh, Singapore uh, na nakaregister ng uh, three thousand seven hundred cases per day, pero mild rin at hindi tumataas yung hospitalization.
Mm-mm.
That's one. Uh, meron yung mga ibang uh, bansa, actually hindi ko nga memorize eh, kasi nandun siya sa uh, para bang epidemiological bulletin update ng uh, World Health Organization. Pero po, hindi ibig sabihin na automatic just because nanggaling kayo doon sa bansang yon ay mas mainit yung mata ng quarantine sa inyo. Hindi po ganun yon.
Mm.
And hindi rin ibig sabihin na kung nanggaling kayo sa bansa na hindi mataas ang FLiRT ay hindi kayo babantayan. So nakamatyag, in other words, yung pong memorandum is more of a reminder to our uh, quarantine officers na alalahanin kung ano yung mga simptomas, kung ano yung mga procedure, parang refresher po siya.
Mm. Mm. Okay. Okay, sige. Kumbaga po dito ho ang pinakabuod ng panawagan ng D O H at ng Bureau ay maging tapat sa impormasyon, huwag matakot, ano po, at hindi naman ito as in kagaya dating sitwasyon na may mga mandatory na mga quarantine na dapat mong pagdaanan. Yan po ang klaro po sa ating panayam na ito. Sir, uh, um, uh, Doktor, ito hong uh, gamot sa COVID, particularly dito po sa va- variant na ito, meron ho bang available sa Pilipinas?
Yes po, tama po yan, Manong Ted, no? Yung, yung mga variants, kahit mapaiba-iba yung kanilang uh, karakteristic dahil yung nga, si K P two, K P three, parang uh, mas mabilis makahawa kumpara sa iba, lahat naman po sila ay kabilang sa pamilya ng COVID nineteen, which means yung mga antivirals na subok na dumatalab sa COVID nineteen, ano yung mga antivirals na yon?
Mm-mm.
Uh, yung uh, Molnupiravir, yung Paxlovid, uh, may mga iba pa yan eh, uh, Remdesivir uh, to some extent na ginagamit din yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan pa rin po yung mga ginagamit ng ating mga doktor, lalo na pag sa mga severe and high-risk cases. Pero karamihan ho ng mga mild cases na nakikita natin, actually hindi nga nila kailangan ng antiviral, mag-isang gumagaling kasi kayang labanan ng ating immune system.
Mm. Ito hong sinasabi dito ni Doctor Edsel, Paxlovid and Molnupiravir availability is sketchy, but there are some efforts to get better supply. Um, ito po, as, ito hong um, ginagamit talaga ho ng COVID patients sa mga gamot. Sa ngayon ho ba meron na ho kayong ano, dito, uh, impormasyon na uh, kung kulang ang supply, meron ba kayong in-order para na masiguro in case lang po na dumami ang COVID cases na kinakailangan ng gamutan?
Tama po yan, Manong Ted. No? Kamiting namin actually sila Doctor Salvania at yung iba pang experts kahapon ng hapon. And isa yan sa mga issues na ni-raise na parang ready ba tayo?
Mm-mm.
We do have uh, stocks on hand. Kaya yung ginamit na term ni Doc Edsel, uh, sketchy. No? Ibig sabihin, maaaring meron, maaaring wala. So actually meron pa rin. Pero parang nag-release na rin siya ng alert.
Mm-mm.
Uh, tulad nung ating uh, alerto dun sa Tosperina, di ba?
Aha. Mm-mm.
Na Early on, uh, kinal- kinalabit na kami, uy, D O H, baka maubos to ha, meron pa pero baka maubos. So kumikilos na po yung kagawaran para ang ating uh, supplies ng Molnupiravir and the other antivirals will be ready. In fact, pati ang private sector, hindi naman sila nakaasa sa atin.
Mm.
Nakaka-order po sila dahil ang mol, tawag namin ng mga doktor Molnu, si Molnupiravir, si Molnu, tsaka si Paxlo, si Paxlovid, uh, na-order po yan ng private sector.
Mm.
Pwede nilang bilhin at kami rin po, bumibili rin po kami.
Okay, sige. So sir, um, sa, sa ngayon po, itong uh, pagkakaroon na natin ng availability po ng bakuna commercially, may balita ho ba kayo? Meron ba nag, meron bang application na para po sa commercial ano ho nito, availability nitong mga bivalent vaccine? Kasi po daw doon sa Amerika, available daw po ito.
Yes, uh, meron tayong actually isang uh, approved na Certificate of Product Registration uh, para dun sa uh, bivalent, yung B A four at B A five.
Mm.
Ang importante ho dito is kailangan mahikayat ang private sector ay actually pwedeng mag-order sa manufacturer, no?
Mm.
Kukontakin nila yung may lisensya at pwedeng mag-angkat yun, no? Number one.
Mm. Mm.
Number two, um, uh, sa ating kausap sa F D A, ang spokesperson, si Attorney Pam, hindi ko lang alam yung detalye, no? Meron silang mga pending applications na para bang uh, inaaral at uh, titignan kung pwede nang aprubahan.
Mm.
Number three, yung uh, pinakabago na, na para bang mga bakuna na mismong sa Amerika wala pa sila, no? Pero ang target release nila nung kumpanya is mga bandang uh, September, later this year. Yan po, mas maganda kung uh, ma-apply kaagad yung C P R na sinasabi sa ating Food and Drug Administration para kung kakayanin, eh, sabay-sabay ang release.
Mm.
Kasi pagka meron yung permiso sa ating Food and Drug Administration, madali ang ipasok ng mga kumpanya.
Okay, sige po. So sir, dito ho ba, uh, Doc, uh, pa- maging uh, gaano kaya ka-transparent dito ang ating gobyerno? Kasi nga hindi ho naman di maitatanggi yung, uh, yung panic, no, na maaring idulot nito hong uh, mga ano uh, itong prevalence ng mga uri po ng subvariant na ito ng COVID para po sa testing ngayon na, na nangyayari. Hindi ho ba sa ibang mga, for example, sa, sa Singapore, perhaps kaya mataas doon kasi nga nagte-test. Dito po sa atin, medyo mababa siguro kasi nga halos wala nang nagpapatest. So paano ho kaya yan? Kasi dati-rati po may available na D O H data eh, ng COVID positive <laughs> cases. Araw-araw nga napa-flash namin yan. Ngayon ho ba, how transparent are all of this?
Ah, yes, actually, Manong Ted, uh, weekly tayo nag-update. Uh, kakapasok lang nung update, uh, I think two days ago.
Mm-mm.
And um, mamaya baka mag-release na rin. Ako po yung nag-vet eh, final check po natin eh. Ang ating data po, sinisigurado natin na accurate ang lahat ng numbers, uh, exactly as you mentioned, no?
Okay.
And we have to be transparent. Yung testing po natin, um, kaya hindi ganun kataas yung bilang, hindi ibig sabihin na hindi nagtetest ang mga tao. Actually, Manong Ted, uh, kung maalala nyo yung unang press release namin, nung unang pumutok tong balita ng K P two and K P three, Meron kaming apela kagad, di ba, na report all results please.
Mm. Mm.
Kasi marami po tayong mga kababayan and mga doktor rin na pag ginamit yung rapid antigen test at nalaman yung kanilang uh, resulta, is uh, sila kikilos na rin kasi alam nilang mild eh, so mag-isolate na sila.
Mm.
Pero yung resulta hindi na itatala dun sa ano ating uh, register ng uh, COVID nineteen patient. So dun nanggaling yung apela na yon.
Mm.
So maaaring nagte-test sila, hindi lang nare-record.
Mm.
But the good news is, lately, uh, actually may nakapila na na I think three hundred or two hundred uh, samples for sequencing sa Philippine Genome Center kasi tumugon yung ating mga ospital.
Mm.
Nung kami po, through you, the media, ay nag-remind na dapat po nire-report yung mga resulta.
Mm. O yun, so genome sequencing para malaman kung ano bang uri ng subvariant ito to be to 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 confirm na indeed itong FLiRT ay nasa atin na rin.
That's correct, Manong Ted. Yung sequencing, yan yung magsasabi, ito ba ay K P two, K P three, ito ba ay J N one, ito ba ay yung uh, iba pa nga mga types, mga subvariants.
Mm. Mhm. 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 Okay.
Pero sabi nga namin na uh, Manong Ted and D J Chacha, ano man ang variant na yan, hindi natin aantayin yung resulta. Parang ano yan eh, pag ang isang pasyente pinasok sa loob ng ospital at uh, mukhang nag-aatake sa puso, kunyari lang po, no, uh, magpapa, ano kami, papa-E C G, magpapa-troponin, yun yung testing sa heart attack eh.
Okay. Mm. Mm.
Kahit hindi pa dumarating yung resulta ng uh, lab test, kumikilos na po. So uh, this early na alam namin yung characteristics, nakatingin na kami sa bed capacity, hindi naman tumataas, ibig sabihin mild. So ang responde ng ating uh, D O H, at maraming salamat po sa media, is risk communication. Kasi alam natin na kailangan na, actually may dumanan sa kalye ako, nakamaskara yun, naglalakad, nakakatuwa.
Mm.
Kahit hindi compulsory, uh, voluntary, nagsusuot yung ating mga kababayan at proper yung pagkasuot niya.
Mm.
No, may nakita naman ng isa pa.
Mm.
Ibig sabihin, pag alam po ng tao ang kailangan gawin para maprotektahan ng kanilang um, uh, kalusugan, kikilos po sila. Yun yung response given the circumstances.
Okay. Okay, and then uh, kung ito ho'y maaaring ta- tawagin nating konsuelo na ito ho namang FLiRT, uh, kahit na po ito bagong uri po ng variant nga ng COVID nineteen virus, hindi naman siya nakamamatay as in, di ho ba?
Tama po yan, Manong Ted. No? Ang ating uh, K P two, K P three subvariants, kaya tinatawag na mild to moderate, hindi yung sila nagiging resulta tulad nung dati na bumabagsak yung oxygen, uh, nahihirapang huminga, kailangan ilagay sa I C U tapos kinakabitan ng ventilator.
Oo. Mm. Opo. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Mm.
Hindi po siya ganon. Yung huli nating experience ng ganon was actually yung Delta variant, no?
Yun.
Yung mga bandang uh, Agosto twenty twenty-two yata, twenty twenty-one, yung uh, Delta variant.
Mm, mm.
Yun yung talagang nagkakaubusan, nagpipila yung mga tao sa E R. Hindi ho natin nakikita yan ngayon. Ang nakikita po natin ngayon, ubo, sipon, uh, na kayang-kaya ng ating uh, katawan.
Mm.
Pero as we always say, hindi kailangan maalarma, dapat alerto lang.
Opo. Opo, yes sir. And uh, yung nga po, no, kapag matatanda, meron na pong vulnerability, yung po may mga may sakit na, masakitin, mas mag-iingat po tayo, maging uh, ano po tayo, protektado kasi nga pag tinamaan ka naman kahit na anong uri ng variant, ano po, may, may chance talaga na ikaw ay mapahamak, lalo na kapag uh, meron ka pang iba pang sakit. Di ho ba? Ganun po yung doktor, no? Mm-mm.
Yes, Manong Ted, tama-tama. And salamat na nabanggit niyo yun, no, na para sa ating mga nakikinig na mga vulnerable, meaning ang ating mga lolo't lola, yung mga immunocompromised, yung mga may ibang sakit, hindi ho yan nangangahulugan na just because uh, FLiRT or K P two, K P three ay mas delikado.
Mm. Mm.
Kahit ano pong uh, sakit, dapat maingat tayo dahil tayo nga po ay mas uh, delikado ang estado ng ating katawan.
Mm.
So, pag-iingat ho talaga ang susi.
Okay, sige po. So, Doktor, salamat po na marami sa inyo pong pagiging available sa aming tawag. Ito po ay napaka-importante to pacify everyone dito po sa advisory ito ng Bureau of Quarantine.
Yes, salamat po Manong Ted, D J Chacha. Always a pleasure to be on your show and salamat po sa tulong ninyo at lahat sa media dahil yun nga po parang yung kaba yung kailangan nating ibawas. Kami po ay nakabantay at kami po unang magsasabi sa inyo kung kailangan nating mag-alarma. Ngayon po, alerto lang po.
Apo, thank you. Spokesperson Albert Domingo ng D O H, si Doctor Albert Domingo.
TedFailon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.